Good evening mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Kahapon nga pala naisipan na namin bilhan ng sapatos yung mga bata, pero bago yan kumain muna kami dito sa Greenwich kasi gutom na kami. Bago kasi kami umalis ng bahay eh hindi kami nananghalian kaya dito na kami kumain. Grabe yung anak ko dyan, nagugutom na nga sila kaya sabi ko tara kain na tayo. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Thank you Lord sa pagkain. At ito nga yung binayaran namin nung kumain kami sa Greenwich. Pagkatapos nga eh dumiretso naman kami dito sa loob ng department store at dito nga yung una kong pinuntahan yung Sugar Kids kasi ito talaga yung pinakamurang sapatos. At alam nyo ba kung magkano yung pinakamura? 599 pesos at ito nga sinusukat ko dito kay Gia ay 699 pesos yan. Dahil masyado na nga malaki yung paa ni Sena at hindi na nga siya kasya dun sa may Sugar Kids kaya naman sa Parisha na kami pumunta. Grabe, naloka nga ako kasi ang laki na ng paa niya, umabot na ng size 7. Though medyo malaki nga lang ng konti pero okay na to, at least may allowance kaysa naman sa 36 eh saktong-sakto lang sa kanya. At eto nga sinusukat ko sa kanya dyan eh 699 pesos at ayan na nga yung binili namin para sa kanya. Isang buwan pa nga bago magpasukan pero bumili na kami kasi pag malapit na yung pasukan mahirap na maghanap ng sizes na kakasya sa kanila. Tsaka pag mas maaga kasi bumili mas marami kayong design na mapagpipilian. Di nga namin binili yung Sugar Kids na nakita namin kanina kaya naman dumiretso kami dito sa may Hello Kitty. At yung nagustuhan niya nga dito is 999 pesos. At dahil masipag naman ang daddy dahil tinutulungan niya ako sa mga content ko kaya naman nilibre ko siya ng dalawang shorts. Tapos bumili na nga rin pala ako ng bra ko kasi ilang taon na nga rin simula nung huli akong bumili tapos ukay-ukay pa nga yun. At dahil may sapatos na sila eh dito na nga rin kami bumili ng mga medyas nila yung Burlington. Thank you Lord at nakaraos na kami dahil kompleto na nga sila at mag-aantay na lang kami ng pasukan. At fast forward naman tayo kinaumagahan, inasikaso ko na tong grocery namin kahapon. Pero bago nga ang lahat, pinunasan ko nga muna tong cabinet. Dapat nga kahapon ko pa to aayusin pero dahil umalis nga kami at pumunta kami ng SM kaya naman ngayong umaga ko na inasikaso. So, konti lang din naman itong mga pinamili namin at sakto nga lang to para sa loob ng isang kinsenas. Pero alam nyo ba, ang budget ko para sa groceries is 1,800 lang talaga pero dahil kahit papano kumikita na tayo sa pag-affiliate eh nagdagdag na rin ako ng 1,000. Grabe na rin kasi talaga ang mahal ng bilihin ngayon kaya naman hindi na talaga nagkakasya sa amin yung 1,800. So pagkatapos ko nga maayos yung cabinet, eh dumiretso naman ako dito sa kusina para mag-refill ng lagayan ko ng pasta dahil nagamit ko na nga yun nung nakaraan. Eto namang energy nilagay ko nga lang din dito sa pinaglalagyan din binalik ko na dito sa may coffee area. Grabe no, wala na talagang mura ngayon at mura mo na lang talaga ang mura. Char. Yung itlog kasi ngayon, grabe, nagtaas talaga at ito nga nabili ko is 215 at kita nyo naman maliliit pa nga yan. Alam nyo naman, itlog is life talaga tayo, lalo sa mga bata pagka wala kaming maiulam, ito talaga yung niluluto ko. Pagkatapos nga, etong lagayan ko naman ng mantika yung nirefillan ko at hindi ko na nga to hinugasan kasi malinis pa naman. Isa talaga to sa mga favorite na gawin ko pagka ganitong bagong sahod yung asawa ko kasi nakakapag-refill ako ng mga lagayan namin. Maski nga ako, mahilig din talaga ako manood ng mga grocery vlogs, pati nga yung mga pagre-refill. Nako po, lalo na nga yung mga punong-puno yung pantry at talaga namang napaka-satisfying panoorin. At kinahaponan naman, nag-unboxing ako nitong air fryer oven ng Tijin. Grabe talaga yung kilig ko ng mga oras na to kasi hindi ko rin talaga akalain na magkakaroon ako ng mga ganitong klase ng gamit. Sobrang nagustuhan ko siya kasi bagay na bagay talaga yung color niya dito sa kusina ko. Ang ganda nga nito kasi 18 liters na rin yung capacity niya kaya medyo malaki-laki na rin. Kahapon nga pala nung nag-grocery kami, eh, bumili ako na itong french fries. Alam nyo ba, bihira pa sa bihira ako bumili ng french fries at hindi ko na nga matandaan kung kailan ako huling bumili. Paano umiiwas talaga ako dito lalo na pagka deep fry kasi napakamantika talaga. Minsan pa naman pinipirat ko yung french fries tapos talaga namang nagmamantika. Kaya naman thankful ako kasi hindi ko na kailangan pang gumamit ng mantika sa pagluluto ngayon ng french fries. Then bumili nga rin pala ako ng ganitong frozen pizza at 150 plus ko nga lang din to nabili. Ham and bacon nga itong binili ko at in fairness, ang sarap niya talaga tapos ang daming cheese at ang sarap ng bacon. Honestly, mas masarap talaga to kaysa dun sa nabibili namin sa palengke na 100 pesos. Tara, merienda po tayo at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.